Na nga po ni Vice President Sara na wala ng Uniteam at para sa kanya ang Uniteam ay isang parte lamang ng nakaraang eleksyon. Ito po ang ating inaantay, mga kababayan po natin, na formal na nga po na idideklara ni Vice President Sara na wala ng Uniteam. Unang-una, ang sumera naman talaga ay itong mga tambaloslos at hindi na po natin kailangang balik-balik-balikan pa kung ano po at saan nga ba nagsimula itong pagkasira ng Uniteam. At kung sinasabi po ni Pangulong Marcos na sa complicated na po ngayon ang status nitong uh, Uniteam para kay Vice President Sara, ito na nga po at wala ng Uniteam. Ngayon mga kababayan, ano ang ating dapat aasahan? Sisibakin ba si Vice President Sara? Magre-resign ba ito? O pamunuan ang isang opposition laban sa administrasyon ni Marcos Junior?
Na bisan gidaog-daog mo dapat gwapa gyapon.
Oh, ala, ha? Mga kababayan po natin ha. Biskan na uh, inaapi na umano, eh, ito ay maganda pa rin naman. Ah, di baling inapi, basta maganda. Kaya napangiti po yung mga reporter sa pasimpleng patutsada ah, ni Vice President Sara. At mukhang pinapatamaan niya nga po dito ang bad shot sa kanya. Eh, bad shot, eh, wala namang ginagawa sa kanya. At uh, ngayon si Vice President Sara ang kanyang pinag-iinitan. Mga kababayan, malayo naman kasi na ikumpara itong uh, nagsabing bad shot sa kanya kaysa kay Vice President Sara. Alam naman po natin ha. At kung tutuusin, napakalaking utang na loob nitong nabad shot sa kanya at mismo si Pangulong Marcos. At dahil kung hindi nakipag-alyansa si Vice President Sara uh, sa kay Bongbong Marcos, malamang uh, ay hindi nanalo si Bongbong Marcos. At kung sakaling tumakbo din si Vice President Sara, malamang siya ang presidente ngayon. Pero ika nga mga kababayan natin, hindi pa panahon, kaya antayin po natin dahil bata pa naman itong si Vice President Sara. Ngayon, ano ang kanilang magiging reaksyon dito sa naging pahayag ni Vice President Sara?
Freedom we experience in the present is a result of the unyielding resolve of our ancestors to reclaim our right to govern ourselves as a sovereign nation, pursue the aspirations of our people, and manage our own economic resources. Well, I'm okay. So, yes. Maraming salamat sa birthday greetings. Uh, dili na
So, ayan ha, at uh, galing lang din sa sakit po itong si Vice President Sara at uh, ginawan-gawa naman na ng aksyon na itong mga vlogger ni Bongbong Marcos kung bakit daw nawala itong si Vice President Sara at ginawan ng ano-anong mga isyu, mga kababayan po natin. So ganun pa man ay hindi sila magtatagumpay sa kanilang paninira sa ating uh, Vice Presidente dahil malakas pa rin talaga at hindi nagbabago ang tiwala ng Pilipino sa mga Duterte.
Ako maisa-isa ang ako ang pasalamat sa tanan nga ma, uh, nag-greet og uh, birthday greetings og ang ilahang mga wishes sa maayong panglawas. And uh, I am happy uh, to be here in uh, Davao City and I wish all the Dabawenyos, unang-una, kalma lang ta, ikaduha, Happy Independence Day sa inyong tanan.
Kapansin-pansin naman na bahagya itong pumayat kumpara noong nakalipas na buwan. Nang tanungin naman kung may alam ito sa napapaulat na suspensyon ng kanyang kapatid na si Davao City Mayor Baste Duterte, ito ang kanyang tugon.
Wala ko'y nahibal-an na information about.
Mm, so walang alam po ah, itong si Vice President Sara, pero itong balita na kumalat, mga kababayan po natin, ay ayon kay Attorney Harry Roque ay galing daw sa loob, ah, sa ang loob itong kanyang source na nagsasabing posibleng suspindihin itong si Mayor Baste. At palagay ko naman itong suspension na sinasabi ni uh, Attorney Harry Roque, ito ay isang pananakot lang, paninindak uh, sa mga kritiko ni Bongbong Marcos na kung sakaling may magkikritik pa at uh, may magsusuporta sa Hakbang ng Maisug ay posibleng magkakaroon na naman ng suspension. At uh, alam natin itong si Mayor Baste ay talagang hayagang nagsasalita ito against uh, the administration of Bongbong Marcos. Ngayon, abangan po natin kung isuspindi ba talaga. At least malinaw na ngayon sa atin mga kababayan na